Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang panaginip tungkol sa tuta ay madalas sumisimbolo sa katapatan, pagkakaibigan, pagmamahal, at bagong simula. Maaari itong kumatawan sa maalaga mong ugali o isang lumalalim na relasyon. Ang masayahin na tuta, senyales ng kasiyahan, saya, at bagong pagkakaibigan. Ang may sakit o inabandona, maaaring nagpapakita ng pakiramdam ng kapabayaan o emosyonal na suliranin. Ang tutang nagpoprotekta sa iyo, sumisimbolo ng katapatan at isang taong nag-aalaga sa iyo. Ang kahulugan ng kulay tungkol sa tuta ng iyong panaginip. Ang puting tuta na sumisimbolo ng kabutihan, dalisay na pagmamahal at kapayapaan. Ang itim na tuta, maaring nangangahulugan ng misteryo, takot, o isang nakatagong aspeto ng iyong sarili. Ang mga kilos ng tuta sa iyong panaginip, ang maraming tuta, indikasyon ng bagong responsibilidad o maraming oportunidad sa buhay. Ang tuta na nangangagat, maaaring senyales ng pagtataksil o isang tao sa iyong buhay na maaaring makasakit sa iyo. Ang patay na tuta, sumasalamin sa nawalang tiwala, pagkakaibigan, o isang biglaang pagbabago. Ang tuta na gustong lumapit sa iyo, nagpapahiwatig ng bagong pagkakaibigan o isang taong nangangailangan ng iyong tulong at pag-aalaga. Ang tuta na umiiyak o tumatahol, maaaring senyales ng paghingi ng atensyon o babala tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Ang tuta na naglalaro, nangangahulugan ng kasiyahan, kalayaan, at masayang panahon sa iyong buhay. Ang tuta na kasama mo sa paglalakad, simbolo ng katapatan at isang matibay na relasyon sa isang tao. Ang tuta na inaalagaan mo, sumisimbolo ng pangangailangan na alagaan ang isang aspeto ng iyong buhay, maaaring emosyonal o espiritual. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa tuta ay maaaring magbigay ng positibong mensahe tungkol sa pagmamahal, katapatan, at bagong simula. Ngunit maaari ring magpahiwatig ng hamon o emosyonal na suliranin depende sa sitwasyon ng panaginip.